Good morning mga kaibigan. So ito po yung uh, nahuhuli ko kanina madaling araw. Ayan, nag-spear fishing ako. Uh, hindi ko dinala ang ano yung, uh, cellphone sa dagat kasi baka mabasa. Eh, mahirap na, baka maging tabla-tabla. <laughs> Eh, magkano lang din naman, wala naman tayong uh, sahod dito sa ano natin. Itong sa atin is uh, pag-i-inspire lang sa iba na kumilos, uh, magsikap, sipag. Di naman ito nakapagpayaman itong uh, spear fishing is nakakano din ito, nakasurvive, nakadagdag uh, dagdag ano sa pangangailangan at makakaulam na rin. So ito yung huli natin sa umagang ito. Meron tayong uh, coral crabs. Yan, coral crabs, edible crabs po ito. So yan po ang edible crabs o tinatawag na coral crabs. Yan. So ayan, ah uh, i-segregate natin. Ayan oh, meron tayong nahuhuling grouper. Hindi masyadong malaki, one fourth. <laughs> Ayan oh, grouper, one fourth. So merong emperor o katambak. So ayan, umuulan na. Umuulan kasi kanina kaya hindi ako nagdala ng cellphone doon sa dagat. Eh, baka mabasa yung cellphone natin. Is malaki pa ang ano ng cellphone natin, halaga kaysa sahod natin <laughs> sa ano, sa pagbablog. So itong atin is ano lang, for educational, yan, for inspiration sa iba. Yan, may isang kilo na tayo na mga class A. Yan, tag three hundred ang kilo nito, mga class A. So yan, meron din tayong tinatawag na parrot fish. So itong uri na parrot fish na ito, hindi po ito lumalaki. Mga hanggang ganyan lang ang size niya. Tsaka masarap po yan, hindi malangsa din. So yan oh, malaki ng rabbit fish ngayon. Maalon po kasi ang dagat, medyo malabo ang sa ano sa baybayin. So salamat sa Diyos, uh, wala tayong magagawa kung hindi tayo bibigyan ng Diyos. So sa lahat ng ano matatanggap natin, salamat sa Diyos. Yan, yan. Yan, good fish pa rin. So abangan nyo kung ilang kilo kaya. Oh, mga malapit nang magdalawang kilo. So makakabili na tayo nito ng bigas, pambayad sa school sa ating uh, ating anak na nag-aaral. Yan.
Okay. Uy, dalawang kilo na. Meron na tayong limang daan mahigit na maibibinta. So ayan. So dalawang kilo na job. Yan, dalawang kilo para sa mga suki namin. So yan. Bigay namin yan sa aming mga suki. May dalawang kilo na. Sure na sure na. Dalawang kilo. Yan. Hindi naman ito gabi-gabi sinisisid. So mga once in a week o twice a week. Ganyan ang sisid ko kasi pag uh, dalasan natin ng uh, pagsisid gabi-gabi, baka mamaya uh, tigi isang kilo man lang ay mahirapan tayong abutin. So yan, medyo parang pinaparami lang natin <laughs> muna. Kasi yung mga isda lang na, din naman na pumupunta sa uh, mababaw na parte ng dagat, yun lang din ang naman ang makukuha mula sa ano, mula sa mal, mula sa laot. Itong mga ganito oh, nasa laot yan eh. Pag ano nila, ramdam nila na wala na, wala masyadong sumisisid sa ano, sa baybayin, ah, nagpaano yan sila, pumupunta ng baybayin, yung mababaw na parte. So sa tagal kong uh, nag-spear fishing, mga uh, fourteen years na ako. Sa awa tulong ng Diyos, fourteen years na akong uh, spear, spearo, nag-spear fishing dito sa Boljoon, Cebu. So uh, yan. Uh, hanggang ano lang ako, hanggang tatlong dipa, apat na dipa ang sinisisid ko. Mas mabuti na yung uh, safety. So meron tayong uh, kapwa na ano, na didisgrasya sa spear fishing. Night dive yun sa kanya. Malalim kasi yun siya sumisisid. So ayan oh, yung dalawang kilo. So itong ano, dalawang kilo at uh, one fourth. So mga nasa ano, kung kasama ang coral crabs ay nasa mga limang kilo ang huli natin. So salamat sa Diyos. So nakikiramay kami sa ano, sa pamilya na naiwan ng ating kapwa espiro dito sa Boljoon, Cebu. So yung kasama niya, yun yung uh, kakilala ko. Pumupunta yun dito sa amin at uh, ako ang nag-ayos ng kanyang spear gun shop. So yun pala yung kasama niya na malalim na sumisid ay Siya palang ano, nadis, nadidisgrasya. So wag pilitin mga kaespero, wag pilitin ang ano, ang pagsisid. So yan lang ang mapapayo ko sa inyo. Uh, pakiramdaman nyo yung ano nyo, yung uh, inyong uh, katawan, kaya ba o hindi. So isda lang yan, tao tayo. At may pamilya pa tayong uh, kailangang uwian sa ating uh, tahanan. Yan, oh. Yan po ang huli natin. So isang piraso lang ang calamari squid natin. Uh, medyo maliliit pero okay na, maulam na. So yan, oh. Sarap din yan, oh. Yung mga ano na yan, mga indangan. Indangan, tinatawag sa amin yan, indangan. So, yan. Sa mga hindi ko nasa shoutout, so uh, pasensya na. Uh, sa susunod na lang pag uh, hindi nakakalimutan. <laughs> So nahihirapan na kasi akong mag-i-edit ng ano, mga video kasi alam niyo naman eh, lagi akong lagi akong magkakamali minsan sa pagsasalita. So yan, oh. Yan po ang huli ko sa ano, sa spear fishing. So ito po yung gamit natin, oh. Ito. Yan. Ito po yung uh, gamit ko. Yung mga binibinta ko na uh, spear gun, eh, yun din, uh, ganito din yung ano, uh, klase na ginagamit ko. So kaya kaya ko binibinta, sinasuggest is talagang nakakahuli at uh, hindi magsisisi yung uh, ano, yung makakabili. So sa mga makakabili, uh, sana masanay kayo kasi iba-iba naman kasi ang ano natin eh, kasanayan na uh, gamit sa pamamana. So yan. So yan, oh. Salamat sa inyong uh, patuloy na panonood. Bye-bye.